Runawak lang ng di asukar, parehas mat lang naman nan.
Hat der das vom Christkind? Hat der das vom Christkind?
Nee, was
Oh, oh, lecker.
Das ist besser.
Mm. O, di ba? Pakakasalan, mag-propose ka na naman sa akin. Pakakasalan mo na naman. Akin, pakakasalan mo na naman. Mga kaibigan, tayo'y sinundo. Sinundo ni Missus at si Liam, no? So, uh, nandito pa kami sa trabaho at uh, syempre, uh, samahan niyo kami sa aming pupunta. Han!
Oh my God.
Kain tayo.
Ah, na, kannst du mal halten, ne?
Mm.
Ich will auch mal.
Mm.
Nee, was
Oh, oh, lecker.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Masayang Ayan, manonood daw tayo mga kaibigan.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ka naman. Aba na kayo subuan?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ayan, pumunta kami sa isang...
Grocery.
Oo, kasi nilalamig na yung mga paa ni Jem. Paano yung shoes niya eh, ano, ewan ko ba?
Pang summer.
Pang summer.
Nag-grocery na kami para ano, hindi masayang yung oras na.
Mahaba ang pila.
Hmm. Ayan, nagpicture-picture pa si Maria at si Liam.
Normal?
Kasi ang ganda ng background daw, oh, may mga angel na lights.
So, pauwi na kami. Nilalamig na kami.
Ang lamig, lamig dyan sa labas mga kaibigan. Parang ngayon ko lang mapansin tong mga Christmas lights, ano?
Hindi ka siguro pumupunta dito kapag gabi?
Akala ko ba akong kakain yan? Kumain ka na kanina.
Ikaw naman ang kakain dito. Makitikim lang ako.
Magtitikim-tikim ka lang.
Mm.
Tikim lang mga kaibigan. So tikman mo lang yung ating ano. Hindi, kainin natin kung gusto mo.
Mm, sige.
Ano? Okay. So ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Kumakain kami ng ano bang ano nito? Meatloaf, ano?
Oo, meatloaf. <laughs> Mm.
Meatloaf at saka sardinas.
Sardinas.
No? So yun ang ano. Sayang naman to kung mga tira-tira ito eh. So yun ang pati yung rice tira-tira.
Pati yung rice, tira. Tira.
Oh. Bahaw.
Was?
Bahaw.
Was heißt das?
Bahaw kat kilaban.
Mm. Tagalog word?
Oo, bahaw.
Mm.
Yan. Ayaw, ayaw kumain. Ayaw kumain ni Maria, no? So ano yung pinuntahan natin? Kasi hindi kami masyadong makapagsalita ng mga kaibigan, no?
Mm. Maraming tao kasi.
Oo. At saka grabe, siksikan kanina.
Oo, mahirap mag-video.
Oo. Yung ano yun, uh,
Mm. Christmas market dito sa Germany.
oo. So sa bawat, halos sa bawat lugar, may mga ganun na mga market-market, para bang ano, mga festival, festival parang ganun, ano? Kasi may mga stand doon sa labas ng ano, pwede bang ganun?
Festival.
O, parang yung Baguio Festival.
Festival, may parade. Walang parade naman yun.
Ay, oo.
Hindi, hindi festival. Market, adita da, may, may benta-benta naman silang mga ilaw-ilaw or decor,
Market lang na ano. Ah. Mm-hmm. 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 Mm.
pagkain, mainom.
Mm-hmm. Mm. Oh my goodness.
Laki.
Masarap yung sardinas.
Hindi ko type yun. Mm, yung hinahanap ko kasi yung fried rice na may ano, may black beans na oh, wala naman.
Masyadong uso, no?
Pumunta nga tayo sa ibang ano. Ah! Kung pupunta kami kay Nicole bukas. Kung ihatid mo kami, punta po tayo sa doon sa Asia.
Opo, pumunta po tayo, ano? Opo.
<laughs> Di ba may Asia rin doon?
Oh. Di, di, doon lang tayo.
Mm.
So, bago ko kayo ihatid, ganun.
Mm. Ano?
Before. Kasi pagkatapos, eh, wala na, sarado na.
Before, ano? Wala na ah. Mm, masapasamot nga diri ko.
Oh, oh sige.
Eh, bukas naman,
Pero okay naman, okay lang. Pero para sa akin, masyadong mahal para sa dalawang peraso, four euro. Halos.
ano yun yung sardinas?
Oo, dua lang ang peraso dahil tadyo na.
Hmm. Hmm.
Ano?
Okay. Okay lang.
Mm.
Sige, sige lang, tikman mo. Wala ang, wala akong problema doon. Pero sayang naman to. Pero parang ganito naman yung lasa ng ano, yung hinahanap mo.
Walang tomato sauce yun, di ba?
Oh, pero yung lasa niya.
Tapos yung fish iba, hindi.
Hindi ganito. Hmm?
Hindi.
Hmm? Parang ganun yung naalala ko.
Apay dati ko na pay dati.
Oh.
Seal na. Ay, ada seal na.
Nakadasin na, adi. So mga kaibigan, yan.
Kaya gusto namin tikman itong ahorn syrup galing Canada.
Hmm. Tignan natin kung masarap.
Sabi niya, sabi niya sa likod dito nakasulat na ano, i-ref. Nangag mo? I-ref mo no nalpas.
Lagay sa ref, okay.
Um,
Hmm. Ito yung tinapay na bato.
di naman. Apay bato tikas jay. Mm, nalok ng mat. Mm, riech mal. Kasla karamel mat.
Kita ko man. Parang ano siya? Ay, oo nga no, parang caramel.
Oo.
Parang first, first time kong makatikim ng ganyan, mga kaibigan. First time.
Hindi, tumikim na tayo pero matagal na.
Eh? Ay, ganun ba yun? Peanut butter?
Sige, tiraman ti ahorn.
Mm-hmm. Kita ko man.
Kasla nga naksot nga ko.
Wow.
Mir schmeckt das nicht.
Ayaw mo niyan. Ha? Nag-imas mo?
Na, adati ko na, papait na mat.
Oh, wow. Woo! Woo!
Kaya't mo iti kasta?
Hallo Familie.
Alang, alangan mat. Hello, and Schatzi.
Gimme beso, extendo.
Wo gehst du jetzt? Warum hast du eine Jacke an?
I carry bitches like a prego. Ba, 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 ba.
Du hast doch vorhin was angehabt.
Sa Ahorn syrup, my Schatz.
Nee, ich habe eine Jacke. Sick, Papa.
Probier das mal.
Sige.
Ich muss ganz kurz mein Handy laden. Jetzt fehlt mir die Steckdose.
Oh, may sa, uh, ilagay natin sa peanut butter.
Gimme beso.
Sa may peanut butter at sa batong tinapay. O, sige. Tikman mo.
Was ist das? Soll ich das probieren?
Ja, das probieren wir das.
Extendo. Okay, ich, ich komme.
Mm. O, di ba?
I carry bitches like a prego.
Pakakasalan, mag-propose ka na naman sa akin. Pakakasalan mo na naman. Mo na naman. <laughs>
Wow, kann ich probieren.
<laughs>
Gib mir das.
Die Kamera ist an, ne?
Yeah?
Ich mag keine Erdnussbutter.
Hier, hier im Löffel.
Ay, ayaw mo ng ano.
Ayaw niya yung peanut butter.
Ayaw niya yung peanut butter, mga kaibigan.
Ayaw, yung gusto niya yung mandel.
Ah, oh, ano, ano, ano. Ah, magpupupos ka na naman.
Mm. Mm.
Das schmeckt wie.
Karamell.
Ja, Karamell.
Mm.
Mhm.
Mm.
Tapos nagngina pa, eh, ha?
Mm-hmm.
Kastoy, gayam. Di ba, runawak, runawak lang ng di asukar.
Nag-imas to pa, ang sarap naman. Ang
Habt ihr das vom Christkindl?
Parehas matlang naman nan.
Habt ihr das vom Christkindl?
<laughs> Nein. <laughs> Wir waren doch mal beim Müller.
Mm-hmm.
Und da waren diese Bio-Sachen im Angebot. Und habe ich ge gekauft.
Mm-hmm. Oh my goodness.
Mm, no sikat ya gua, dami na.
Mm. Ay, apo kasa nga talaga. Normal data.
Normal.
Mm-hmm.
Napagkaton.
Mm-hmm. Oh. <laughs> Mm.
Padasok man nga ikarga ti itcha.
Mm. Mm. Ay, kasi honey.
Hmm?
Mm.
Oh.
Mm. Magst du das nicht, Tanja?
Ano man Sie will ja kein Peanut Butter.
Das ist das Beste. Yan ang pinakamasarap sa buong mundo.
Drunk in Love.
Peanut butter. Ayaw nila. Hmm? Mm-hmm.
Oh, schnell. Kann ich das essen?
Ja.
Magpapaalam na tayo o may gusto ka pa?
Masarap ata yan sa ano, sa may pancake.
Ay, oo.
Hindi sa tinapay.
Oo. Tapos, butter siguro. Ano?
Mm-mm.
Ano?
Gagawa tayo ng pancake ng, ng ano. Wir machen mal Pfannkuchen wieder, hm? Dann passt es besser.
Mhm.
Ah, kasi, kasi,
Mhm. Mhm.
Punasan mo muna. Kasi didikit yan eh. Ni, nagrugitan.
mm.
Kaday ta dapat ket dito nga lukatan eh. Uh.
Akit apay gamin inikat mo ngay? Ba't mo kasi tinanggal?
Kasi kailangan buksan ko yung seal.
Ihihihi. Jeb, tanga. <laughs> Pero hindi mo ibinalik yon. So, kasalanan mo.
Hindi.
Oh. Magpapaalam na tayo.
Oo.
Para mapagalitan mo na ako.
Oo.
Oh, sige. So, off cam na. Off cam. Okay. Okay. So, ano yung sasabihin mo?
Awan.
Wala. <laughs> Cheers.
Das schmeckt wie karamellisiert. Also, ja. Bye bye.
Bye-bye!
Bye!
<laughs>